Napakaraming ah, text, napakaraming utos, napakaraming form na lahat nanggaling sa kanila. Yung schedule, yung timeline, yung form clearly derives from the Speaker's office. Nakakatawa kasi pati ako pinadalhan. Siguro sa isang dosena kong taon sa Congress, akala nila nandun pa rin ako, nasa listahan pa rin ako. Pinapadalhan ako, kumpleto pa yung mga pangalan ng kanyang mga assistant, si Attorney Ek-Ek at yung ah, isang staff member. Maliwanag naman kung saan galing.
How grave of an offense is that kapag ka yung speaker mismo yung behind ng ganitong mga gawain, and what should be done po, ma'am?
Eh yan, yan ang kailangan hatulan, pero ang kinatatakutan ko, may matapang ba talaga na magsasalita? Kaya eto nga, pinaghahandaan natin ang hearing, pero sa kabila nun, sa dinami-dami ng testigo, may magsasalita ba kung sino nag-utos?
Ma'am, sabi niyo yung forms and skeds about P I, malinaw na nanggagaling sa opisina ni, Se- ni Speaker Romualdez. Ah, to be sure lang, ma'am, you are convinced na si Speaker Romualdez ang nasa likod ng panunuhol para sa pirma?
Well, definitely yung opisina niya ang nag-alok ng twenty million kada distrito. Definitely nanggaling sa kanila yung ah, very attenuated timeline na July nine o July, July nine ba yun? Tapos na ang lahat. At ah, ibibigay na ng buong-buo itong economic provisions, et cetera. So definitely that derived from his office with uh, very clear um, numbers uh, identifying the staff members and attorneys involved.